Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng hundred billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag.
Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon. And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Believe me, I can give the exact date, no? It was in the afternoon of November twenty-four, twenty twenty-four, nung pinatawag kaming dalawa.
Hmm.
Okay? Um, pinatawag kaming dalawa at nagulat ako. Pag-upong pag-upo namin, nagalit siya kay um, former Speaker Martin Romualdez. Galit na galit si Presidente noon.
Hmm.
Okay? At sinabi niya na um, um, kayo, ni Zaldy, kinukuha niyo lahat ng pondo, wala na akong napapagawa.
Hmm.
Oh, sinabi niya yan. At sinabi niya kung ano man yung ginagawa.
November twenty-four last year to, ha?
Yes, November twenty-four, twenty twenty-four.
November twenty-four last year. Yeah.
November twenty-four, twenty twenty-four, it was a Sunday. Um, uh, pinat-, tinawag kaming, hindi, sa, sa ano yun, sa Bahay Pangulo.
Sa Malacanang. Bahay Pangulo, okay.
Oo, kasi may, may Sunday lunch noon.
Oo.
May Sunday lunch noon.
Yes.
Wala si Speaker. Wala si Speaker. He was, I think, in Tacloban.
Mm-hmm.
He was in Tacloban.
Yeah.
So, pina-, tinawagan siya sa telepono at pina-, pinauwi siya.
At pagdating niya, pagdating niya, um, after lunch, I don't ex- I don't know exactly the time, pinapasok kami doon sa parang private study.
Mm. Hmm.
Okay? Pag, pag-upong pag-upo namin doon, galit na galit siya.
Yep. Mm.
Oh, sabi niya, um, um,
Kaharap na niya si kaharap na niya si Speaker.
kami, kaming dalawa, kaming dalawa ni Speaker sa harap niya.
Okay, okay.
Galit na galit siya.
Ay, uh,
Tapos ano anong re- anong reaction ni Martin?
Sinabi niya, hindi, ganito, ang sabi niya, kayong dalawa ni Zaldy, kuha kayo na kuha ng, ng uh, um, pera sa executive. Wala na akong nagagawa dyan. At kung ano man yung ginagawa niyong kalokohan, wala akong kinalaman dyan. Wala akong natatanggap dyan. O, sabi niya, nakakasira kayo sa gobyerno ko.
Hmm.
O dahil yung mga flagship projects hindi maipagawa, hindi maituloy, dahil nga binabawasan yung pondo. So kung sasabihin na nagbibigay sa kanya, in front of me, sinabi niya yun eh. Nanliliit nga ako, hindi ko nga, iniisip-isip ko nga sa loob ko, eh kung papagalitan lang to, bakit sinama pa naman ako dito?
actually, Kong, Kong,
Diba? Dapat silang dalawa lang mag-usap.
oo nga eh, Kong Toby, that was, that was,
Ano anong reaction ni Speaker dun nung ano inaway siya nung pinsan niya? Anong reaction ni Speaker Martin?
He kept on promising, Mister Mister President, Mister President, we will return the funds of your flagship projects. Ibabalik po namin yan. Sa, yan ang sabi niya. Tapos, um, alam mo, mas marami pang mas marami pang masasakit na salita yung sinabi dun eh.
Hmm.
Ang sasakit ng salita na sinabi dun.
Oh.
Sabi ko nga, do, paglabas ko ng meeting, siguro mga isang oras kalahati kami, sinesermonan siya. Paglabas ko, um, nag-usap kami ni Martin, sabi niya, let's try to find out what's the problem.
Hmm.
Oh.
Oh.
So, galit na galit. Tapos pinanga, pinangako niya kasi, hindi ganito, pinangako niya na ibabalik niya sa BICAM lahat ng tinanggal.
Eh bakit gan Hmm.
Kaya mas nagalit pa noong, noong January kasi nalaman, hindi naman binalik, binawasan pa lalo.
Oh. Oh, kaya nga. Kaya nga bakit nagkaganon? Tapos pinirmahan din yung isa pang problema, pinirmahan kasi ni Pres- President Marcos yung budget.
Hindi nga, kaya, kaya nga di ba ang, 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 ang di ba ang nangyari nga noong, noong January, ang nangyari noong January is tinanggal nga si Zaldy because of what happened, di ba?
hmm.
Kasi kinonfront na siya doon about the corruption eh. In that conversation, kinonfront siya, kinausap siya.
Oh.
Tapos sabi, tapos grabe yung corruption dyan sa house.
Oh.
Ginanyan siya. Oh, sabi ko, eh, kasi sabi naman, sabi ko, Speaker, hindi ako nagsasalita sa'yo dati, baka sabihin mo, nagsusumbong ako.
Oh.
Eh pero ngayon, tinanong mo ko, sinasabi ko sa'yo, oh, twenty percent yung bentahan ng project dyan, paano naman hindi maka, hindi naman sisingaw yan?
Um,
Ang sinasabi ni Zaldy, nagbigay siya ng pera kay Presidente. Eh doon sa harap-harapan na yun, tatlo kami sinabi, sinabi ni Presidente sa kanya, Martin, wala akong natatanggap dyan, ha? Liliwanagin ko.
Mm.
O sige, Congressman, so ang sinasabi mo ngayon,
So tigilan, tigilan niyo yung tigilan niyo yung corruption sa House. Okay?
yes.
Tapos si Presidente, si Presidente left for Dubai.
Oh.
Natandaan niyo when he left for Dubai?
Yes. Oo, oo, oo.
Okay.
Okay.
Yung mabilis lang yun eh. Overnight lang yata yun, di ba?
Mm, mm.
Okay. Um, Speaker called me.
So,
Speaker Martin called me.
mm.
He told me, ano ba naman to si Presidente?
Mm.
Hanggang nasa, hanggang nasa Dubai, pinapagalitan pa rin ako. Ano ba tong, ano ba to?
Oh.
Sabi niya, nandun na sa Dubai, pinapagalitan ako.
Ano sabi mo?
The next day, he called me up again. Dumating na dito. Walang tigil kahit nasa Dubai, ako pa rin yung pinapagalitan.
Oh. Kaya nga, gusto mo siyang tanggalin at that point.
So he told me that. Then he, he, he told me, he, Martin was the one who told me, Martin was the one who told me, then the president texted him daw, not change of leadership.
At that point. Oh.
He was the one who told me, Martin.
Oh. O, sino ipapalit? Ikaw nga.
Sabi ko, hindi, wala, walang, walang sinabi, walang sinabi kung sino, walang sinabi kung sino yung ipapalit.
Mag-change of leadership, ikaw ang gusto.
Parang sinabi lang niya sa akin, the president texted him daw na there must be a change of leadership.
Ah.
Yun yung sinabi ni Martin sa akin.
Ano? Ano daw ang reaction ni Martin nung sinabi sa kanya yun?
No, he was, he was the one who told me. Martin was the one who told me.
Yeah.
Martin ho- told me that the president texted him that. Parang ang sinasabi niya sa akin, ano ba naman to?
Oo.
Nasa Dubai na, pinapagalitan pa rin ako.
Ah.
Tapos, tinext pa ako ng change of leadership.
Mm.
Sabi ko, eh, eh, sabi ko, Speaker, eh, we have to clean the house. That's what we have to do.
Kong, Kong Toby, um, in the
Mm.
Oh.
end, did you find out sino nga ba yung nagbulong kay President Marcos that there were such things going on in the House?
Hindi, si, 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 okay, ganito. G- Ganito, sinabi ko sa kanya, di ba? Sabi ko, eh kasi naman, sabi niya, bakit ikaw pagdududahan niya? Lahat naman ng tao alam na yung kalokohan niyo dyan sa house.
Mm.
No.
Sabi ko, sir, wala akong ginagawang kalokohan. <laughs> Sabi, ay, siyempre, ang naging natural na sagot ko. Kasi sabi niya, lahat ng tao, alam na yung mga kalokohan niyo dyan sa house. Sabi ko, sir, wala po akong ginagawang kalokohan. Sabi niya, I mean the house.
Mm.
Yun ang sabi niya, I mean the house.
So, so, so you're
Oh.
Mm.
saying there were a lot of reports getting to the president about the anomalies in the budget.
Yes.
Hindi lang isang tao yung nag, uh, nag, nag-whistleblow.
Yes.
Hindi ikaw yung sumbongero.
Hindi, hindi. Madami nung nagsasabi. Hindi, hindi ko ugali yan, Ami.
Okay.
Ano nga?
Um, and, and what you're saying is si Speaker Romualdez was in on it.
Bakit hindi niya pinagalitan si Zaldy? Simpleng-simple, di ba? Tsaka di ba in the previous interviews, I've been saying na nagdududa na ako na merong may ayaw na pauwiin si Zaldy. O di lumabas ngayon na
Mm.
Hmm.
totoo yung sinasabi ko na meron talagang may ayaw pauwiin si Zaldy, di ba? Alam mo, ang, ang, nung umuwi nga ako nung gabi, nung umuwi ako nung gabi, sabi sa akin ng wife ko, um, ano nangyari sa inyo?
Mm.
Sabi ko, sabi ko sa wife ko, alam mo, Michelle, sa taga, I've known B B M over thirty years, hindi nagagalit yung tao na yon. So, para magalit siya, nagulat ako. Number one.
Mm.
Sabi ko pa sa wife ko kay Michelle, alam mo, Michelle, kung ako yung sinabihan ng ganon, hindi, wala na akong mukhang ihaharap pa sa presidente. Magre-resign na lang ako at hindi na ako magpapakita habang buhay sa kanya.
In short, um, in terms of the people who should be held accountable and be jailed for this, you think Congressman Romualdez is one of them?
Hanggang kay Romualdez lang.
Oo, eh, kasi yun, yun yung ano eh, personal experience ko yan eh.
Hmm.
Personal experience ko yan. Personal experience ko yan.
Okay.
Sir, <laughs> one more point on your presentation. Very obvious, uh, um, very noticeable po na marami sa mga pangalan binanggit ninyo, D P W H officials, contractors, pero kakonti, if at all, yung mga nabanggit na uh, legislators who are in,
Hmm. Well, no, that, that, no, they're part of the list. They, I, I, I'll, I'll, we'll give you the, we'll give you the complete list. I just didn't go through them because there are like thirty-seven of them. Uh, so you'll get, as I said, you'll get the, uh, you'll get a briefer, uh, which will, which will give you more detail on all of the things that I've said today.
is the speaker included, former speaker included in the list, sir?
I don't think so, because no, no, the only evidence that has been give, uh, made against him is, uh, uh, in the, in the, uh, in, in, in the Senate. So I don't know. Uh, we, we don't ha-, we, we no, with the speaker, no, uh, not as yet, not as yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something. Mm. So again, you know, we don't file cases for op-, for optics. <laughs> We file cases to put people in jail or to make people answer. Uh, I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. Well, we're, we're fine with that. Provide us the evidence and we will find, file cases against them. Kaya sinabi ko, napakahalaga yung sumbong sa Pangulo dahil marami kaming nakukuhang impormasyon dyan.
So, eh, pagpatuloy ninyo yung inyong pagsumbong. At pagbigay, bigyan nyo kami ng lahat ng ebidensya na meron kayo para magamit natin, para kasuhan kahit sino. Wala naman, wala, walang, walang immune dito sa, sa walang, walang ex- exempted dito sa mga investigasyon na ito.